Hilahin ang baboy!
Hilahin mo yung ano na.
Hilahin mo na!
Yan, blue.
Sige!
Hawakan mo, hawakan mo.
Hila! Hila!
Okay, amin na isa.
Maligayang. Kaya nga Kanina para makabati sila eh.
Halika sa camera na, oh.
Hindi sila makaalis eh.
Dinala niyo ah! Dala mo!
Nagpaalam kami lahat, simbang gabi lang.
Sabi mo dala natin.
Sabi niya.
Fish, fish! Uy, walang iyakan! Iyakan! Sayang cake ah! Dami na namin sa'yo, di ba?
Sabot ka eh. Siyempre, lahat kami.
Nakaputi kami, tapos ikaw naka-black. Sabi namin, ayaw mo ng black eh. Tapos ikaw nag-black.
Eh, wala naman ako damit na.
Di ba pinadala kita ng pink? Sigurado yung pink niya.
Andun sa bag.
Kaya hindi niya alam na birthday niya.
Totoo lang talaga, hindi ko alam.
Hindi nga pinaalam sa'yo.
Sabi namin, ayaw mo ng black eh. Tapos ikaw nag-black.
Eh, wala naman ako damit na.
Di ba pinadala kita ng pink? Sigurado yung pink niya.
Andun sa bag.
Kaya mo na. Alam na birthday niya.
Okay lang yun.
Totoo lang talaga, hindi ko alam.
Hindi nga pinaalam sa'yo.
Surprise na surprise.
Bilisan na ako mag-swimming! Dali, picture
Tapos tabi natin yung payong na ya, bigyan sa akin ha.
Ay, si Mama.
Payo, buksan ang payo.
Sa akin, mahalaga sa akin ang regalo.
Buksan ang payo. Payong ni Lola, ang ganda.
Ang ganda. Mabango.
Galing Japan din yan, ay.
Oo nga, akin na lang yan.
Bakit ba? Ah, parang ayaw picture by picture mo yan.
Kasi nagsara yan.
Ay, J M. Sana all. Ayan na.
Yan na, yan na.
Wow. Ay, wala pa.
Buksan mo muna to.
Hindi na naman ito pag sa pera.
Ang dami.
Yeah, bago
Yeah!
Ang dami-dami.
Sabi! Ano lang yan? Kuha na yan, dali.
Ba't tayo mas masalamin?
Hilahin mo pa ba?
Bago ko ito?
Mm.
Ha? Ang galing ba na yun?
Sige, kami ala.
Bago pang pautot ah.
Siyempre. Okay, tulungan niyo si Lola, dali, kids! Help si Lola, help si Lola!
Pinaghirapan talaga natin kaya talaga yung pabuksan.
Ayaw talagang pabuksan yan.
Ano naman nag-ano ako si J M na?
Dali, help niyo si Lola, Pastor! Oh, ayun, dali.
Bago pautot ako. Kaya hirap ah.
Oo, oo. Ito yung pin. Oh, yan. Yay! Oh, damputin niyo yung gamot ni Lola! <laughs> Oh, dali! Putukin mo lahat yan, La!
Ay, pinag- Puro gamot ko pala ito.
Oh, dali! Help niyo si Lola, dali! Help niyo si Lola!
Get niyo yung mga gamot.
Get, dali! Get the medicine! Yay! Yay!
Tibay ni Bagi ah.
Palo mo, palo mo, dali.
Sige, hayaan mo muna. Putokin mo muna lahat la.
Oo, dali.
Ah, ang galing ah.
Ayan sila.
Ay, gilat mo. Ay,
Ah.
kwento nyo to ha. Ang galing ng birthday ni Lola Kam. Namumuhot na sila ng
Ayan na, yeah!
Yay! Oh, sabi kasi ni Lola sa atin, wala daw tayong ambag na gamot sa kanya.
Okay.
Kaya ngayon, gamot ang regalo namin sa iyo.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Hindi ang pagkain tangin. Salamat, Shopee.
Lola naman, gigip pa kay Lola.
Thank you. I love you. Ano naman ito naman?
Okay. Ah, sa ilalim naman la, sa ilalim. Oh, yan. Buksan mo sa ilalim. Yung ribbon.
Gamot yun!
Oh, yan. Tapos hilahin mo pataas.
Pataas!
Ah, ito naman ang money, money gift nyo.
Wow!
Wow, sarap dami ah.
Aw. Ah.
Hindi nawawala yung gift ng money ah. Ang dami oh. Pang
Tigibente. <laughs>
Di bale, pera din yun.
Excuse me, Zoya. Help niyo si Lola, dali. Help niyo si Lola, dali. Yay!
Ah, bibili tayo. Tara, dali.
Sarap. Dami ko pera kayo. Wala kay pera. May gamot pa ako.
Pila, pila!
Ay, ikaw para po niya,
Dito, hawak ko yung one thousand.
Magaling si J M, magaling si J M.
Kalagayan lang na walang sakit na madapo sa kanyang sarili. At sana lahat kayo, umunlad kayo para mabigyan ko pambili mo.
Iiyak na yan!
Hindi ako eh.
Iiyak na yan!
Hindi ako.
Iiyak na yan! Konting tiis! Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Lord, lalo-lalo na si Boknoy ko, makaalis na sana.
<laughs> Para makabayad na ng utang. Alam ko yon la, alam ko yon la.
Siyempre, siya lang ang pag-asa ko na makatulong sa akin sa pag pagbili ng gamot. Wala na. Hindi, hindi nakakatapat sa kanya. Sige na, kain na kayo.
Mamaya na, wait lang. Dito na, oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Regalo. Yung regalo.
Birthday la.
Blow, blow the candle. Yung regalo, nasa na? Kay Lola ba yan? Ay. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola.
Maraming salamat.
Birthday la.
Walang iyak, ha?
Saan dati mo sa Emil?
Dito ako.
Hindi, hindi.
Sakit na paso ako.